Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang mapagpalang tanghali po sa inyong lahat mga kamami. So mga kamami, ang gagawin kong video ito ay yung part 2 nung isang na vlog ko na nabili ko ang bagong new skincare products sa Watson. Opo, part 1 po yun. Doon sinabi ko po mga kamami na gagamitin ko siya, ay gagamitin ko sila ng 1 week or 2 weeks. Kapag naging maganda ang ibinigay na resulta nila sa aking balat, ito ay gagawan ko ng vlog. At syempre, ang pinaka-importante sa lahat ay kung meron makaka-notice or makakapansin sa kakaiba itsura ng aking balat. Opo, doon po ako talaga nagbe-base kapag merong nakakita sa akin na sinabi, "Uy, ang ganda ng kutis mo, naging mapino, naging makinis, at saka yung pagka-glow niya, kakaiba, naging blooming ka." Yung mga ganon mga kamami. Kasi mga kamami, kapag may nagsabi ng ganon, ang ibig sabihin ay nahiyang at naging effective sa aking balat ang skincare product na ginagamit ko. So mga kamami, ito po ay nakita ninyo kung napanood po ninyo ang video part 1 na ginawang ko 2 weeks ago. So mga kamami, ipapakita ko ulit sila sa inyo para makita ninyo. Ito po ay si Hydrating Toner. Tapos ang isa naman po ay si Collagen. Ayan po. At ang isa naman po ay si Facial Wash. Ito po, Facial Wash Whitening Vita. Ayan po. Ang mga product po ito, ang tatlong product po ito ay made in Korea lahat mga kamami. So nasabi ko sa unang video na ito ay binili ko sa Watson. So nasabi ko rin sa unang video mga kamami na kung magkano ang bawat isa sa kanila. So hindi ko na isasabihin sa inyo kung magkano ang bawat isa sa kanila dahil nasabi ko na po doon sa part 1 ng video. Opo. Ang sasabihin ko po dito kung ano ang ginawa nila sa aking balat, kung maganda bang naging epekto, at kung ano ang naramdaman ko o na-experience ko sa kanila habang ginagamit ko ang tatlong product na ito. So, dito muna tayo sa toner mga kamami. Si toner mga kamami, napakaganda niya kapag pinahid ninyo sa inyong balat. Ang amoy po niya ay napakabango. Opo, parang kang mayroong perfume. Yun ang amoy niya mga kamami. Kapag pinahid po ninyo ito sa inyong balat, napaka fresh ng pakiramdam ng inyong balat. Tsaka mararamdaman ng skin ninyo mga kamami na parang nawala ang mga nakabara sa inyong skin. Nakahinga ng maluwag ang inyong balat. Yun ang aking na-experience sa kanya. Kasi mga kamami, ilang beses na akong nagtatry gumamit ng ibang toner, pero ang nangyayari mga kamami, hindi nahihiyang sa aking skin type. Kasi po ang skin type ko mga kamami ay oily face po ako. Yun po ang aking skin type. So ito po ay nakatulong para mabawasan yung pagka-oily ng aking balat. Lalo na po kapag mainit, talagang makikita ang mukha. Talagang para siyang may langis talaga. Opo mga kamami. So ang kagandahan nito ay na nabawasan o na-control or na-reduce niya ang sobrang pag-oily ng aking balat. Ang pangalawa po ay napanatili niyang moisture ang aking skin o parang naging fresh. Tapos at saka napanatili din niyang itong maging firm. Tapos mga kamami, at naging healthy ang aking skin. Opo, ito po ang gagawin ng toner na ito sa inyong balat. Ito ang ginawa niya sa aking balat mga kamami. Pero siyempre mga kamami, disclaimer lang, iba-iba pa rin po ang skin type natin at iba-iba pa rin po ang magiging reaction ng ating balat kapag may pinapahid tayo sa ating skin. Opo mga kamami, napakaganda ng tatlong napaka-importanteng ingredient ng toner na ito. Ang una ay niacinamide. Ang niacinamide ay nagpi-firm at nagbibigay healthy sa ating balat mga kamami. At ang aloe vera extract naman po, ito ay pinapanatili niyang minomoisturize ang ating balat. At the same time, nakakapagpaputi din po. Opo mga kamami. At ang pangatlo pong pinaka-importante, meron siyang glutathione. Kaya nga po, yun, tatlong yun ay napaka-powerful ingredient na nandito sa toner ay maganda ang maibibigay niya resulta sa ating balat. Tingnan po ninyo ang aking skin. So, 2 weeks ko na po silang ginagamit. So, naging maganda ang resulta dahil meron nga po nakapansin na kakaiba daw po ang kinis, kakaiba daw po ang glowy ng aking balat. So, mga kamami, ito naman po si collagen. Si collagen po, ito po ay napakaganda rin niyang gamitin. Hindi po siya sticky, nang greasy po siya. At wala rin po siyang iniiwan o wala siyang white cast. Kasi po ito ay parang gel kapag pinahid ninyo sa inyong mukha. Ito po ay napakaganda mga kamami. Collagen, ang collagen ay napaka-importante sa ating balat dahil ang collagen ay pinapayot po niya ang ating skin. Opo mga kamami, yung nararagdagan yung pagka-elastic ng ating balat. At saka nababawasan yung mga kulubot sa area dito at dito at kung saan man parte ng ating mukha. Opo, nababawasan niya or nakokontrol niya unti-unti. Ito ang nagustuhan ko sa kanya mga kamami dahil naipakita niya sa akin kung gaano siya kaganda sa balat natin. Opo, dahil nakikita ko na nag-blooming po ang aking itsura.
Opo, siyempre nasa 56 years old na ako, hindi naman po ako nag-expect ng sobra-sobrang talagang mag-youthful ang aking skin. At least po, nababawasan po ng konti yung mga kulubot ko. Opo, mga kamami. At ang isa po, mga At ang isa po ay si facial wash. Si facial wash naman po, ito ay nakakatulong para malinis niya ang ating balat. Opo. Hindi po ako dating gumagamit ng mga facial wash. Karamihan po, o kadalasan ang ginagamit ko ay mga bar. Yung kagaya ng Kojic or yung Honest Glow. Iba-iba po. Marami na po akong na-try, pero nakita ko siya, gusto ko siyang subukan. Hindi naman po nasayang ang pera ko sa pagbili ko ng mga skincare product na ito dahil naging maganda ang ibinigay nilang resulta sa aking balat. Ito po ay napakaganda kapag kapag pinanghugas ninyo ito sa inyong mukha, mga kamami, kapag pinahid na ninyo sa inyong mukha, mararamdaman mo parang meron siyang cooling effect. Yun ang aking na-experience. Pagkatapos, parang mararamdaman ng inyong balat na napakalinis. At yung nga po, talagang marirelax or makakahinga talaga ng maganda ang ating balat dahil yung mga pollution or yung mga usok or yung kung ano man po ang nahahagip ng ating balat sa mukha ay naaalis po niya. At syempre, tutulungan siya ni toner. Kasi po kahit naghilamos na tayo, kung minsan po ay parang may marumi pa rin sa ating balat kapag nag-toner tayo. Opo. So mga kamami, ginagamit ko po sila tuwing gabi lamang po, mga kamami. Ginagamit ko si toner tuwing gabi lamang, maging si collagen. Ito naman po ay tuwing umaga at gabi. Kapag naligo po ako, ito po ang aking pinansasabon sa aking mukha. So mga kamami, naibigay ko po yung mga detalye nila na kung anong ginawa nila sa aking balat. So sa akin po ay naging effective siya, nahiyang po sa aking balat. Opo, natuwa po ako dahil na-control or nabawasan niya ang pagka-oily ng aking balat. So ito po ay maganda sa mga oily skin na katulad ko, mga kamami. Pero siyempre pa rin po, disclaimer pa rin po, iba-iba pa rin po kung ano ang magiging reaction ng ating balat kapag may pinahid tayo sa ating skin. At saka mga kamami, sinet aside ko po yung regular na ginagamit ko, mga kamami, para makita ko kung yung magiging magandang resultang makikita ng mga kakilala ko or mga hindi ko madalas nakikita. Yung pag nakita nilang, oy, sabi nung nag-invite sa akin minsan, ang ganda ng kutis mo, nahihiya lang akong itanong sa'yo kung anong ginagamit mo. Ay, eksakto po, ito po ang ginagamit ko. Nung sabihan niya ako na napakaganda, napakakinis ng aking balat. Opo, mga kamami. So, mga kamami, Siyempre po, nahiyang sa akin ito, hindi ko rin po alam kung mahihiyang sa inyo mga kamamis. Kasi po, iba-iba po ang reaksyon or magiging reaksyon ng ating balat kapag may pinahid tayong bagong skincare product. Opo mga kamami. Pero syempre, ito po ay napaka-mild lamang, hindi po sila matatapang mga kamami. So, safe po silang gamitin. So mga kamami, so nasabi ko po kanina, ito po ay sa gabi ko lamang nilalagay. Ito po sa gabi ko lamang pinapahid at ito po, sa gabi lamang po ako nagto-toner, pero ito po, every morning at evening. Basta naligo ako, ito ang aking ginagamit. So mga kamami, sana po nagustuhan ninyo ang video ito. At talaga pong napaka-effective ng tatlong skincare product na ito. At syempre, huwag kalilimutan ang sunscreen protection pagkatapos natin magpahid or sa umaga. Sa umaga po kasi hindi ko ginagamit ang mga ito. So, ang nilalagay ko lamang sa aking mukha ay sunscreen protection. Hindi po ako naglalagay ng ibang mga moisturizer kasi nga po gusto ko na yung makitang resultang maganda sa aking balat, ito po yung gamit ko. So, kaya lahat po ng mga regular na ginagamit kong skincare product, sinet aside ko po lahat. Liban lamang po sa sunscreen protection. Opo, mga kamami. Ganun po ako nagre-review or nagte-test ng mga skincare product. Talaga pong hinihintuan ko yung mga regular na ginagamit ko para makita ko po yung bagong ginagamit ko kung talagang nagiging effective nga sa aking balat. So mga kamami, ayun po. Sana po ay nagustuhan nyo ang video ito. At sana po ay makatulong kung may problema man po kayo sa inyong balat. Opo mga kamami, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay ninyo sa aking YouTube channel at sa patuloy ninyong panonood ng aking mga video. Sana po ay makatulong ang bawat videong ginagawa ko sa inyo, para sa inyo mga kamami. Sana po ay makatulong sa problema ninyo sa balat. Siyempre po, hindi naman po ako expert, pero ito po ay base lamang po sa aking personal na experience dahil ang mga nire-review ko ay ginagamit ko po personally mga kamami. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo, lalo na po ang panahon ngayon. Minsan may bagyo, minsan po mainit. So mag-ingat po tayo para maiwasan magkasakit at palagi po tayong uminom ng tubig na tamang ilang basong tubig na tamang-tama kailangan ng ating katawan. Mga kamami, 8 basong tubig ay makakatulong po sa ating kalusugan. So mga kamami, God bless us all po. See you next vlog. Bye!